Yan po, good morning po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Subalit, titingnan ko lang po itong palay kung nakababad po sa tubig. Itong ano, baka wala pang mga pigtas. Pipigtasan ko para makarelease po yung tubig. So ito, samahan niyo po ako. Let's go! Ito banda, oh, kaya pala medyo na ano na yung palay, oh. Ganda po sa ano, no, sa palay. Ganda po sana ng palay, tapos napakamura naman. Dadaanan pa ng bagyo. Wala nang nangyari po sa magsasaka. Oh, ganda po sana, oh.
Wow!
Kaya tinitingnan ko po yung pinita kung may mga pigtas po, wala. Kasi po pag nababaran po ng tubig, ayun, may posibilidad po na dumapa kahit konting hangin lang. So ayan, oh. Konting ano lang, konting hangin lang. Dapa na.
Ah?
Po. Ganito po ang mangyayari niya pag nakababad siya sa tubig. Ayan po. Kasi lumalambot yung puno niya. Kaya yan, konting hangin lang, dadapa na. Tapos, baka ano naman, makabangon-bangon ng konti, marami nang mawawalang palay. Marami nang malalaglag sa lupa. So kaya kailangan, para hindi dumapa, pag medyo maano na yung palay, kailangan medyo bawasan na po ng tubig, hindi na babaran. So yan po, napakaganda po sana ng palay, oh.
Napakataas. Bukod sa murang-mura ng palay, dadapa pa yung palay, wala, hindi man lang makakabawi sa puhunan. Kaya, paano na po ang mga magsasaka kung hindi po magbabago ang presyo niyan? Sobra na pong napakababa naman. Tapos yung fertilizer po, napakataas naman. So ayan po, tapos ganito ang inabot ng palay mo.